So yun guys, dahil nga madumi na si Melchizedek yung aming sasakyan dito sa Jonesboro, Arkansas, ay naisipan ko siyang paliguan sa ayaw at sa gusto niya dito sa may Tommy's Car Wash. Ayan, bali guys, ang pinili ko lang ay yung tig $10 dahil mura lang yon at butas ang ating bulsa. Kaya naman dito sa loob, ayan na, winisikan na siya ng mga sabon, buong katawan ay sinabon. Nakakainggit. At dahil nga dyan, ayan na, nilagyan na siya at hinagod ng mga pulang tela na mahahaba na kala mo ay ahas. Nako, nakakatakot. Ano ba yan? Tapos ayan, winisikan na siya ng tubig at binanlawan. Wow, fresh na fresh si Melchizedek. At yan naman, wow, nakita nyo naman kay liwanag. Kay liwanag ng buhay, pagbagong ligo at fresh na fresh, di ba? Kay ganda ng langit. At ayan nga guys, yung kasunod na video naman, ayan na yung nangyayari sa loob. Nakita nyo naman, bawat sasakyan na ay hinahagod, hinahagod ng hinahagod ng mga pulang tela na mahahaba na kala mo ay mga snake.